Hawak na ng Pasig Police ang pitong tinukoy ng mga saksi na sangkot sa gulo na edad labintatlo hanggang labimpito. Nauwi sa pagsaksak sa dalawang estudyante ang rumble ng mga kabataan sa Pasig. Isa sa kanila, napuruhan sa baga kaya inoperahan, mabilis na nag-viral ang nahuli-cam na away na nagsimula umano sa loob ng high school campus at itinuloy sa labas ng mag-uwian na. Sabay na iniimbestigahan ang nahuli-cam din sa bunutan naman ng mga babaeng estudyante ang ibang hakbang ng paaralan. Viral ang pagsuntok ng isang estudyante ang naka-P A uniform sa isang mag-aaral na nakaputing polo. Duguan ang tila na dehadong estudyante, nang hilahin ng isa pang nakaputing damit. Sumaklolo naman ang iba pang estudyante sa duguan, kaya ang naka-P uniform at ang nakaputi naman ang nakuyog. Hanggang ang naka-P A uniform, nasaksak na pala, may ibang anggulo ang isa ring viral video kung saan kita ang kumpulan ng mga estudyante ng Rizal High School sa A. Flores Street sa gilid ng Pasig River dahil sa suntukan. Kita rin dito ang paghaltak ng nakaputi sa kapwa estudyante. Pero may isa pang nakuhanan, ang pagsapak ng isang nakaitim na damit sa naka-P uniform. Bagamat di malinaw sa mga video, lumabas parehong nasaksak ang naka-P uniform at nakaputing damit. Ang huli na grade ten student na nilapatan na ng lunas sa ospital at nakalabas na. Pero ang naka-P uniform na grade seven lang, napuruhan sa baga kaya kinailang operahan, patuloy siyang inoobserbahan. Nagkainitan po sila sa loob ng school, so after ng klase nila, nag-meet po sila sa labas. Isa sa mga minor, bumunot ng patalim at nasaksak niya yung dalawa pang mga biktimang minor din po. Hawak na ng Pasig Police ang pitong tinukoy ng mga saksi na sangkot sa gulo na edad labintatlo hanggang labimpito. Ilan sa kanila ang kusang dinala ng kanilang mga magulang sa mga otoridad. Ayon sa pulisya, ang pinakabata ang sumaksak sa dalawang estudyante gamit ng folded knife na na-recover ng mga otoridad. Dinala muna sila sa bahay kanlungan ng D S W D bago sa Pasig Prosecutor's Office para sa inquest proceedings. Ano nga ba ang pananagutan sa batas ng mga children in conflict with the law ayon sa batas? Wala po silang pananagutan criminally, pero po pwedeng sa civil, meron po. Pero ganun pa man, sila ay dadaan po sa intervention program sa tulong po ng D S W D. Pero pwede pa rin naman silang panagutin lalo kung mabigat ang krimen, pero hihintayin munang umabot sila sa edad na labing walo bago magdesisyon ng korte kung ipapatupad ang nararapat na sentensya sa kanila o maghihintay pang umabot sila sa edad na dalawamput isa. Giit ng kaanak ng isa sa pitong estudyante, kumbaga, nakatambay lang ho sila doon eh. Meron pong binugbog na bata na humingi ng saklolo at sila yung rumisponde. Nagkasagutan din ang kaanak ng pitong inaresto at magulang ng isa sa mga nasaksak sa tapat ng bulwagan ng Katarungan. Yung kapatid mo, bakit niya hinila? Sabi niya, sige, suntukin mo, labanan mo, matapang ka sa classroom. Inimbestigahan na rin ang sabunutan naman ng mga babaeng estudyante na naganap din sa I. Flores Street sa Barangay Caniogan. Nag-request na rin ang dagdag na bantay ng barangay at pulisya dyan. Hinigpitan din ang seguridad ng Rizal High School na may mahigit labindalawang libo na estudyante.
Iniinspeksyon na rin lahat ng gamit ng mga pumapasok. Sa inspection kanina, nakumpiska dito sa mga estudyante yung ilang mga gunting at kagaya nito may screwdriver pa at vape. Ayon sa kanilang principal, talagang kinukumpiska na nila itong mga sharp at pointed objects dahil maaaring makapanakit ito sa mga estudyante. Pinulong na rin ng principal ng paaralan ng faculty, P T A at taga-barangay para paigtingin ang seguridad. Sesa lang din sa reorientation ang mga mag-aaral at may hiwalay pang briefing sa mga magulang, kasabay ng kuhanan, yun yung ipapaintindihan, ano ba yung mga dapat gawin, bitbitin lamang ng mga bata tuwing pumapasok at pag-dismissal ba, kailangan ba umuwi kaagad ng kanilang mga anak?